Ka nandito, eh kung nandyan nga, eh di dapat nandyan na yun. Saan ba naman yung mapupunta? Hindi kasi naghahanap muna. Tingnan mo na, init na init nga dito eh.
Eh, wala nga kasi paano nga hanapin?
Puro ka wala kay wala.
Ano to? What sa'yo? Wala ka dyan?
<laughs> Aray ko.
Oh. Nasaan pala yung susi ko dito?
Bumalik ko sa'yo, ikaw nagamit, ako hahanapin mo. Ako hahanapan mo.
Nandito lang yun ah.
Oh, eh kung nandyan yun, eh, dapat nandyan yun. Saan mo ba iniwan?
Dito! Eh,
Dito daw, dito ka na dito.
puput pupunta pa naman sana ako dito sa pagawaan at ipapacheck ko yung motor. Paalis pa naman ako bukas.
Ay, naku ka.
Nasaan ba?
Isipin mo saan mo iniwan. Kung nandyan yun, di dapat nandyan yun. Baka nandun sa kwarto.
Sa kwarto.
Nanap mo na ba doon? Tinignan mo na yung mga pinagpapatungan mo doon ng ano, susi mo.
Dito ko lang iniwan yun eh. Ba't mapupunta yun doon?
Tingnan mo to. Tingnan mo doon.
Saan yun di?
Hanapin mo muna doon.
Ba yan?
Dalawa yung pinag-anuhan mo eh. Dito tsaka doon sa kwarto eh.
Dito ko lang iniwan yung kahapon eh.
Diyan ka, dito ka nandito. Eh kung nandyan nga, eh di dapat nandyan na yun. Saan ba naman yung mapupunta?
Nakita mo ba?
Hin- doon sa kwarto, tingnan mo muna.
Baka alam mo kung saan nakalagay. Sige. Ano kaya yun dito? Dito ko lang, dito lang magpapatong. Kaya ay nilagay nun. Be, nasan ba dito? Wala naman dito eh. Uy!
Ay, naku naman.
Eh, wala naman dito eh.
Pero may kay wala, kay wala.
Saan ba nilagay?
Hindi, hindi maghanap ng... Asa ko ilalagay? Eh, saan mo ba iniwan? Naku.
Eh, sabi mo nandito, ikaw nakakita ah.
Eh, naku ka. Tingnan mo. Hindi na.
Sabi ko sa'yo doon ko sinabit eh. Tapos sabi mo nandito, ikaw nakakita oh.
Hindi kasi naghahanap muna. Tingnan mo na, init na init nga dito eh.
Eh, wala nga kasi paano nga hanapin?
Puro ka wala kay wala. Oh, hindi mo man lang dito tiningnan. Ay, ang baga.
O, ba't napunta yun dyan? Nakatago. Tinago mo?
Tatago ko naman yan.
May ba't nandun?
Bumalik ko sa'yo. Hindi kasi hanapin muna nung bunganga ng bunganga.
Sige. O, sige na, pupunta na ako doon.
Puro, uh, ay, wala, wala.
Eh, wala, hindi ko nakita eh. Sige na, pupunta na ako doon sa paggawaan at gabi na, gagabi na.
Bilisan mo na.
Maaga pa ako bukas.
Lakad na. Ano ba yun? Iwan lang dito yung susi niya. Tapos sasabihin na naman, doon niya nilagay sa lalagyanan ng susian. Tapos ako na naman paghahanapan. Asa na ba yun? Teka nga. Lagi ka na lang hanap ng hanap ng nito ha. Lagi na lang akong pinaghahanapan mo ha. Hindi mo ano kung saan to tatabi. Magawan nga to ng kitchen niya. Yung makikita niya agad.
Ito. Mm, kasi ito, pabara-bara lang din naman dito. Oh. Dito ko isabit. Ito na yung magiging kitchen niya. Tingnan lang natin. <laughs> Pag hindi niya pa ito makita, laki-laki na nitong na <laughs> kitchen na to, ah. <laughs> Ewan ko na lang talaga. Kung magtanong ka pa sa akin, kung saan mo nilagay ang susi mo. Hanap ka kay hanap, ah. Lagi na lang akong pinaghahanapan mo, gamit mo. Tapos, maghahanap, bunganga, hindi yung kanyang mata ang gamitin sa paghahanap. Hmm. Mamaya magtatanong na naman yun. Dito ka muna. <laughs> O, diba? May pakinabang ka pala kahit medyo madumi ka na. Okay na din yun.
Oh, yeah. Oh, wala na naman yung susi ko dito. Yung tricycle lang. Oh, wala yung susi na yun dito yung sapitan. O yun. Mi!
Ano?
Nasaan yung susi ng motor?
Naandyan.
Naandyan. Paano naandyan? Eh, wala naman nakasab nakasabit dito sa tricycle lang.
Yan ka na naman, ha? Wait lang.
Ano, ayan na naman.
Saglit lang, saglit.
Bilisan mo na yan. Oh, ito na nakita ko na si susi.
Ano, ginawa kita ng bago mong kitchen.
Ginawa ng bagong kitchen.
Yung makikita mo agad.
Eh? Ano, sige na. Ano, kunin mo.
Alis.
Hindi, i-alok mo na yung motor. I- I-ayos ko muna. Dali mo na dito sa labas.
Sige.
Bilisan mo na, Bia. Isunod mo na agad sa akin yan, ha. Mamadali ako.
Ito na nga.
Dali! Tagal mo naman, eh.
Ano ka ba? Ito.
Ha?
Oh.
Ano? Ano to? Ano to?
Oh, kitchen.
Ano to?
Yan yung kitchen na nilagay ko.
Kitchen? Bagang... Sa ito nakuha dumi to.
Ayan, oh. Oh, yung susi mo. Oh, nakasabit na. Oh, diba? <laughs> May pakinabang pala tong <laughs> ano dyan, tambak.
Sorry, sorry ka na.
Kasi sayang naman. Oh, di gawi, gamitin natin kitchen mo.
Ano sa...
Lagi ka nang perming nawawala yung susi nasaan, nasa. Oh, ayan, kita. Ewan ko na lang talaga pag di mo pa nakita yan agad.
Sorry, sorry ka naman sa pati nakuha ito dumi-dumi, oh.
<laughs> Nakatambak nga lang doon, sayang naman. Di gamitin natin.
Looks tama ka, laki-laki.
Oh, dali. Subukan mo.
Laki-laki nito para ako nitong ungas mo motor.
Subukan mo.
Oh, sorry, sorry ka eh.
Pero may ka kasing hanap ng hanap kung nasan. Eh, di dyan, di, di mo na isasabit. Patong mo na lang dyan, kita mo na agad.
Sorry, sorry ka. Tingnan mo, oh. Para ako may angkas na bata, oh. Mas tama ka eh.
Tingnan mo. Ay, tingnan mo. Tingnan
Oh, sa testingin mo.
May kasang-kas na ba ito?
<laughs>
Dahil pagilig ko. Kailangan mo sari-sari. Hanap sa gate.
Sa kitchen.
Hanap sa kitchen na yun. Lakas tama eh.
<laughs>
Tayo niyang Katerina para tayo sira.
Natatawa. Testingin mo nga. <laughs>
Hindi nga magkakaig.
Ang ganda ng kitchen mo. Sasabihin sa'yo. <laughs>
Tama eh. Oh, para tayo si Raul nito. May dala-dalang stop ng kitchen.
Eh, kasi naman hanap ka ng hanap lagi sa akin. Oh, yan kahit saan mo man pinag-iiwan, makikita mo agad.
Puro kakalukuhan talaga kahit kailan.
<laughs> Ang ganda ng kitchen mo. <laughs> Saan mo nabili yan?
Eh. Dungis sa dungis pa yan.
<laughs>
Laki-laki na dungis sa dungis pa.
<laughs> Ang ganda kayo. Ikaw talaga. Ikaw lang may ganito.
Oh, sa'yo. Wala ka dyan.
<laughs> Aray ko. <laughs>